Guys, tayo muli ay magluluto ng mani. Ayan, pakulo tayo ng ating tubig para po madali. Ngayon, full tutorial po ito kasi yung iba nalilito, hindi nasundan yung ginawa ko nung una. Ngayon, puputol-putulin lang natin step by step, lalagay natin. Yan, kapag po nakita natin kumukulo na, yan, o, kumukulo na siya, ay atin itong lalagay na yung mani. Ayan. Ayan, step by step na yan. Palagay ko naman, di na malilito. Yan, pagkabuhos, hayaan lang natin ng 1.5 minutes para medyo mawala yung langis niya. Ayan guys. Ganyan lang ang paglalagay. 1.5 minutes lang. Halu-haluin lang natin ng konti. Yan. Pagkahalo niyan ay medyo papantay na yan. Mawawala na yung langis-langis niya. No? Ganyan lang guys. Para hindi malito, baka sabihin pinutol ko. Tingnan natin mamaya pagkahanguin ko na. Matapos ang 1 minute and 30 seconds, atin itong drain. Yan, oh. Ayan. Antayin lang natin yung madrain. Yan. Pagka-drain, magpakulo na tayo ng mantika. Tapos gayatin na natin yung bawang. Ito yung bawang. Nagayat ko na. Tapos ayan yung mantika. Pinapakulo pa. Yan, kumukulo na yung ating mantika. Ilagay na rin natin itong 1 kilong mani. Yan, dahil kami mahilig sa mani. Lulutuin lang natin ito ng 12 minutes bago natin lagay yung bawang. Ayan guys, ganyan lang. 12 minutes lang. Yan, 12 minutes. Kapag naka 12 minutes na po, ito po, pagkatapos ng 12 minutes, lagay na natin yung bawang. Ayan. Para po magsabay na silang maluto. After 3 minutes, luto na pare-pareho yan. And guys, ganyan lang. Iba po ang pagluto ng walang balat kaysa may balat. Sa may balat, kabuuan ng luto 20 minutes. Ito 15 minutes lang yung walang balat. Ayan guys. Mamaya pakita ko sa inyo paghahanguin na. After 3 minutes. Ayan guys, hahanguin na natin to. Pwede nang hanguin siya. Ayan na po guys, nahango ko na. Pinatitiktik lang natin bago natin lagyan ng asin. Pakikita ko sa inyo kung paano lagyan ng asin. Yan. Ganyan po yung tamang luto ng mani.
Bago mag 15 minutes, kailangan hanguin nyo na lahat para hindi masunog. Kasi pag hindi nyo inalis sa mantika, masusunog. Mamaya, pakita ko sa inyo. Yan. Pagkatapos matiktik yung ano, yung mantika, isalin na natin dito. <coughs> Lalagyan natin ng asin, pampalasa. Yan, ang dami, oh. Wala ka ba lagay, ano, pengin lagay isa? Yung malaki. Madami pala to, 1 kilo. Yan. Kita nyo, sabay din naluto yung bawang. Pala dito sa isang malaki-laki. Para sakto-sakto. Ayan. Yan, sakto. Tapos, ito ay asin. Kalahati lang ng kutsara. Kasi hindi masarap pagka masyadong alat. Yan. Tapos, konti lang yung betchin para maganda may betchin para manamis-tamis. Yan. Ayan, oh, dami pa yung betchin, oh. Wala pang kaya, ano, mahigit kalahati pa. Ayan, saka natin haluin. Ayan, kalahati lang yung asin, ha. Huwag nyo dadagdagan, mahirap yung maalat. Ayan guys, sana natutunan nyo na magluto para hindi na kayo magtatanong. Ayan, ganyan lang ang pagluluto. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo para sa hanap buhay nyo. Makapagbenta kayo ng masarap na mani at malutong. Ayan guys, salamat!